Hello mga kabentusa! Titikman natin to ang pinaka-specialty dito sa Sorsogon City, ang Heidi'sSpecialHomemade Cracklings Chicharon. Yan po ang made in Sorsogon City, mga kabentusa. At titikman natin to ang dalawa. At ito naman ang hot spicy chicharon. At ito naman ang original pork chicharon, mga kabentusa. Ang Heidi'sSpecialHomemade Chicharon, mga kabentusa. Kaya tikman natin ang dalawa kung alin dito ang pinakamasarap. Ha. Yan po, mga kabentusa. Kaya unahin ko to yung spicy. Tikman natin, mga kabentusa. Yan. At ito na yung masarap. Mm. Mm. Super yummy, mga kabentusa. Yan po. Mm. Ito naman ay titikman natin ang original nito, mga kabentusa. Ang chicharon. Napaka sarap niya. So yummy, delicious, mga kabentusa. Yan po. Ay titikman natin siya. Mm. Grabe, ang sarap niya, mga kabentusa. Tikman natin ang original. Mm. Oh my God! Ang sarap niya, mga kabentusa. Ito yung pinaka-favorite ko, ang pork cracklings chicharon. Mga kabentusa, ito na yung best seller nila. Yan yung pinaka-specialty dito sa Sorsogon City, mga kabentusa. O, mga ka-guardians dyan, tikman nyo to. Yan po, mga kabentusa. Tikman nyo to, mga ka-guardians. Oh.